Sa nakaraang video natin ay natapos tayo sa pagbiyahe ni Yun Xiang patungo sa Song Family Cemetery. Sa kaparehong oras habang nagbibiyahe ang ating bida, ang kaganapan naman ay lumipat sa lugar ng Taiyuan. Isang lugar na may mga lumulutang na mga bundok ngunit sa likod nito ay may mga nakatagong mga pasilidad. At makikita naman ang isang flying motorcycle na minamaneho ng isang babae. Ang babaeng minahal ni Yun Xiang sa nakaraan niyang buhay ito si San o mas kilala natin sa pangalang Umbrella na kasalukuyan ay humihingi ng pahintulot para makapasok gamit ang kanyang I D number. Ngunit may isang protocol sa lugar na ito gayong kailangan pang i-check ang kanilang mga I D number bago ito pahintulutan na makapasok. At noong na-verify na ang I D na may codename na San, Permission Level two, Verification Pass, ay agad naghanda si Umbrella na pumasok sa isang talon. At agad din naman siya ay nakapasok sa loob, sa loob lang ng ilang sandali. Ito si San, eighteen years old, isang assassin na nagmula sa isang secret organization, at ito rin ang host ni Lubu. Nang nae-park na niya ang kanyang motorcycle ay naglakad na ito. Habang naglalakad naman si Umbrella sa isang bahagi ng lugar naman ay may isa namang batang tumatakbo. At nung namataan niya si Umbrella ay agad niya itong nilapitan, habang umiiyak ang bata ay sinasabi niya na sa wakas nakabalik ka na Sister San. Ito si Sinon, twelve years old, junior ni Umbrella. Agad niya na niyakap si Umbrella at pagkatapos ay sinabi niya na may hindi magandang nangyari. Si Umbrella naman ay tinanong ang batang babae na hindi ba pupunta kayo sa Bizo kasama ng ating master? Ano ba ang nangyari at bakit ka ba umiiyak? Si Sinon naman ay patuloy pa rin na umiiyak at paulit-ulit na sinasabi niya na si Master, si Master. Para iligtas ako, nahulog si Master sa isang ambush ng mga Milan Bastard. Na siyang ikinagimbal ni Umbrella gayong nasa panganib pala ang buhay ng kanyang master sa mga oras na ito. Kaya agad nagmadali si Umbrella at sinasabi niya sa bata na dalhin siya kung nasa saan ang master. At sinabi ng bata na si Master ay nasa third medical area. Sa pagmamadali ni Umbrella ay naiwan na niya ang kanyang sombrero. Bago pa man makarating ang dalawa sa third medical area, ang kaganapan naman sa loob ay kasalukuyan na sinusubukan ng mga doktor ang ilang mga gamot ngunit ayon sa kanilang mga test halos lahat ay hindi epektibo. Mga ilang saglit pa ay nakarating na rin ang dalawa sa lugar kung saan ay ginagamot ang kanilang master. Napamulat naman ang ginang gayong may narinig siyang tumatawag sa kanya. At nang nalapitan na ni Umbrella ang kanyang master kasabay niya tinanong na master paano ito posible.
Ikaw ay isang heavenly cultivator, paano ito nangyari? Pag-aalalang tanong ni Umbrella sa kanyang master. Ito si Miao Niang, thirty-seven years old na nasa early heavenly level, isa itong ace assassin sa Taiyuan, at ito ang master ni San o Umbrella at Sinon. Nakasalukuyan ay tinatanong si San, ikaw ba yan, o ikaw nga, mabuti at nakabalik ka ng ligtas. Si Umbrella naman ay tinanong niya ang kanyang master kung siya ba ay na-poison. Gayong may mga maitim na guhit sa kamay nito. Ayon sa nanggagamot sinabi niya na Miss Umbrella, ang iyong adoptive mother-in-law ay nahulog sa isang ambush na itinakda ng mga taga-Milan. Hindi na seryoso ang pinsala, ngunit may nakaimbak na lason na sumisira sa soul vein ng iyong master. Hindi naman makapaniwala si Umbrella na nalason ang kanyang master at tinanong niya ang nanggagamot kung ano bang klaseng poison iyon. At hindi ba kayo makagawa ng antidote para dito? At tumugon naman ang nanggagamot na oo, sinubukan namin, halos labing dalawang antidote na ang aming sinubukan ngunit ang lahat ng iyon ay hindi gumana. Sa kasalukuyan ang tanging paraan upang maiwasan ang mga lason mula sa pagsalakay sa utak ay sa pamamagitan ng pag-filter ng teknolohiya sa lalong madaling panahon, ngunit maaaring wala ng mas maraming oras na sasapat upang subukan. Tumingin dito, tila bago itong isang uri ng poison. Hindi namin mahanap ang kaukulang plano ng detoxification mula sa knowledge ng Taiyuan's base. Sa katunayan, tinitingnan ang istruktura ng lason na ito dito, ang mga kemikal na sangkap ay may kasanayang konektado sa kapangyarihan ng kaluluwa, at pagkatapos ay form poison unit. Sa palagay ko ito ay katulad ng pamamaraan ng mga alchemist sa sibilisasyon ng mga kamakailang panahon. Nagulat naman si Umbrella nang marinig niya alchemist pills. At sabay ay sinabi niya na ibig mong sabihin ang alchemist ay maaaring magkaroon ng isang paraan upang ma-detox ang master. Sa tanong na yon ni Umbrella ay tumugon ang nanggagamot na bueno, ngunit sa kasamaang palad ang pag-unlad ng alchemy sa East Continent ay mabagal na umunlad. Bukod dito, ang proseso ng alchemy ay halos ganap na nangangailangan ng individual na alchemist na gumawa ng mga paghatol batay sa karanasan at intuition, at ang A I system medical ng Taiyuan ay mahirap matutunan at mag-apply. Bigla naman naalala ni Umbrella ang mga pills na binigay ni Yun Xiang sa kanya bilang isang regalo at kapalit ng ilang information na ibinigay niya sa huli nilang pagkikita. At agad niya inilabas ang storage talisman sabay sinabi niya sa mga manggagamot na mayroon akong ilang mga table task dito, tingnan niyo kung mayroon kayong magagamit mula sa mga ito. At pagkatapos ay ibinuhos na ni Umbrella ang lahat ng table task na ibinigay sa kanya ni Yun Xiang. Na siyang ikinagulat ng dalawang doktor gayong napakarami at iba't ibang mga klase ng table task ang nasa kanilang harapan. Habang inaalam ng mga doktor ang mga table task ay sabay sinasabi nila na ito ay ang bote na ito ay ang three-star pill rejuvenation pill para sa pagpapagaling.
At sinabi naman ang isa na bagaman hindi ko alam ito, dapat itong madagdagan ng kahusayan ng paglilinang. At ang pula ay para sa pagpapalakas ng kapangyarihan ng pakikipaglaban sa isang maikling panahon. Ang isa pang huli ang bote ng puting tableta, na masusing pinag-aralan ng doktor gayong tila tugma ito para sa kanilang kailangan. Mga ilang sandali pa ay iniabot niya ang puting tableta sa kanyang kasama at sabay sinabi niya na mabilis e-analisa ito, maaaring mayroon itong detoxification effect. At agad na ginawa ng kanyang kasamahan. Habang abalang-abala ang mga doktor sa pag-aanalisa ng gamot para sa poison, ang bata naman na si Sinon ay natanong si Umbrella na Senior Sister San, paano ka nagkaroon ng napakaraming tabletas? Hindi mo naman siguro ninakawan ang Hong Chamber of Commerce, di ba? Tanong ng batang babae na may kaunting pagkabahala gayong napakaraming mga tabletas ang kasalukuyan ay nakay Umbrella. At tumugon si Umbrella sa bata na paano iyon posible, ang mga ito ay ipinadala sa akin ng isang kakaibang tao. At ayon naman sa mga nag-aanalisa ng mga doktor, sambit niya na ang istruktura ng unit ng tableta ay tumutugma sa istruktura ng unit ng lason. Gumana siya. Ang pulbos ng puting tableta ay maaaring neutralisahin ang unit ng lason na nakuha namin mula sa katawan ng Miss. Nang narinig ni Sinon ang sinabi na iyon ng doktor ay nabuhayan ito ng loob gayong maaari ng magamot at mailigtas ang kanyang master. At sinasabi naman ng doktor na ayon sa pagkalkula ng medikal na Artificial Intelligence two point three six ng puting tabletas ay kinakailangan upang neutralisahin ang lason. Ang tatlong tabletas na ito ay sapat lamang. Magmadali at kumuha ng tableta para sa Miss. At nagmadali na nga ang dalawa upang gamutin na ang master ni Umbrella at Sinon. Gayong magagamot na ang ginang si Umbrella naman ay muling naalala si Yun Siang sabay sinasabi niya na ito ba ay nagkataon lamang. At pilit niya na iniisip ang ating bida na kung sino ba talaga si Song Yun Siang. Habang iniisip ni Umbrella ang ating bida, ang kaganapan naman ay nalipat sa isang lugar. Sa Taiyuan Headquarters, na bumubukas ang isang napakalaking pinto gayong may pumapasok na isang nilalang. Patuloy ito sa kanyang paglalakad at sa mga ilang sandali ay bigla naman ito lumuhod, sabay nagbigay galang sa High Priest. Ang High Priest na inaalam din ang mga balita at mga nagawa ni Yun Siang sa nakaraan niyang pakikipaglaban. At nagtanong na ang priest sa dumating na kung ano ang nangyari. At iniulat ng assassin na my lord, binigyan ng doktor si Miao ng ang tableta na nakuha ni San mula sa target na S six ninety-one. At ang malakas na lason sa kanyang katawan ay under control na. At sa code na S six twenty-one na ito pala ay si Song Yun Siang ayon sa High Priest.
Habang pinagmamasdan ng High Priest ang dalawang lubo na nasa screen, sambit niya na duplicate Star Soul General. Dapat itong maging isang pamamaraan na alam lamang niya. Maaari bang ang ordinaryong katawan ng lalaki na ito ay inalis ng matandang lalaki? Bakit hindi gamitin ang lalagyan na inihanda ko para sa iyo? Bumalik ka na ba? Habang may kakaiba sa mga sinasabi ng High Priest na para bang kilalang kilala nito ang ating bida, sa mga susunod na pagkakataon ay alamin natin kung sino ba ito sa buhay ni Yun Xiang. Sa ngayon ay balikan muna natin ang mga kaganapan sa ating bida sa mga oras na ito. Nakasalukuyan ay nakarating na si Yun Xiang at ilang mga kasama nito sa Song Family Cemetery. Gayong may dalawa na nakakaalala at iniisip si Yun Xiang, isa narito ay si Umbrella. Kaya ang ating bida ay panay ang bahing. At napamura si Yun Xiang sabay sinasabi niya na sino ang nagsasalita ng masama tungkol sa akin. Napatawa naman si Agent gayong panay ang bahing ng kanyang master sabay ay niloko niya ito. Master, sa aking palagay namimiss ka na ng ilan sa mga babae mo. Si butler mo ay umubo na naman upang pigilan si Agent sa mga salita nitong nonsense, at ang old man ay tinitigan din si Agent ng matalim na pagtingin upang ipaalala rito na hindi dapat magsalita ng ganun. Gayong nahalata na ni Agent na nagagalit na ang old man ay nagkunwari na lamang itong sumisipol-sipol. Habang nagagalit na si butler mo sa kalokohan ni Algin. Ang ating bida naman ay napansin niya na walang mga buto na natagpuan sa pag-scan, ito ay talagang isang libingan lamang. Ginawa ba ito ng old man upang linlangan ang mga mata ng iba? Ang paghusga sa pamamagitan ng mask na maaaring magbago sa lahat. Ang aking mga magulang ay hindi dapat maging ordinaryong tao. Anong lihim ang mayroon ka? Ang smartwatch naman ni Agent ay may pumasok na isang mensahe. Na agad ay binasa ni Agent ang nilalaman ng mensahe. Matapos niyang basahin ang mensahe na ipinadala sa kanya ay nilapitan niya si Yun Xiang. Sabay sinabi niya na natagpuan na si Zon Xia, labinsyam na taong gulang, isang gangster ng kalye na ipinanganak sa isang slum sa lungsod ng Yong'an, ay nabilanggo para sa malubhang pagnanakaw. Kamakailan lamang, mayroong isang gang na nabuo na tinatawag na White Dragon Gang. Ipinahayag niya ang kanyang sarili na pinuno ng gang at ang kanilang pangunahing negosyo unang nagbebenta ng mga ninakaw na kalakal sa pagnanakaw ng pagkain. Tinatanong naman ni Yun Xiang na nasaan na ang taong ito. Ayon kay Agent nasa isang inabandonang bahay siya sa number thirteen sa Dago Street in ang hilaga ng lungsod, at ang mga tao mula sa pangalawang pangkat ay naroon na. At agad ay nagyaya na ang ating bida upang tingnan ang lugar na sinasabing kinaroroonan ni Zon Xian. Habang naglalakad na ang ating bida para bumalik sa sasakyan na nakaparking sa labas ng cemetery. Sa parking ang nagbabantay sa kanilang sasakyan ang driver na si Obe na sinasabi ng gatekeeper na si Old Masan kay Obe na hindi ko inisip na ang batang babae na nagngangalang Kung Zin Zin ay angkop kay Young Master.
Ngayon ay nagbago si Master Yun Xiang, ngayon lamang ang kanyang mga ugat na nakuhang muli ngunit pati na rin ang kanyang paglilinang ay tumaas din ng malaki. Bakit dapat magpakasal ang ating batang master sa isang batang babae na katulad niya? Ito ba o ang pagpapakumbaba ng pamilya ng Song? Natanong naman ni Abe na nilalayon mo bang hikayatin ang ating batang master na masira ang kanilang engagement contract? Natatakot ako na ang Old Man Hao ay hindi sisang-ayon sa pagpapasyang ito. Hindi sa ganun tugon ni Old Ma, hindi ba ang batang master ng pangalawang pamilya ng Song family ay lihim na nagmamahal kay Kung Xingxen? Bakit hindi ilipat ang kanilang kontrata sa pag-aasawa at hayaan ang hangal na brat na magkaroon nito? Ibig kong sabihin ay ang pagpapakasal. At dagdag pa ng old man na huwag kalimutan, na ang panganay na asawa ay naghanda din ng isa pang batang babae para sa batang master noon. Sinabi niya na ang batang babae ay may ginto sa kanyang mga bisig at mayroon din ng lahat. Habang nagsasalita naman ang old man ay namataan ni Abe na paparating na ang ating bida, kaya agad niya pinatigil ang old man sa pagkukwento sabay sinabi niya na ang iyang master ay paparating na. Agad naman na binati ng dalawa ng nasa kanila ng harapan si Yun Xiang, ang ating bida naman ay iniutos niya sa driver na magtutungo sila sa distrito ng Daso. At umalis na rin ang grupo ng ating bida, habang naglalakbay pa ay dumako muna tayo sa lugar ng Dagwo Street, Chengbei, District Yungan City. Ang abandonadong bahay na siyang ginagawang hideout ni Zon Xian ang lalaking iniibig ng babaeng na ipagkasundo kay Yun Xiang na si Kung Xingxen. Sa mga oras naman na ito ay dumating na ang younger brother ni Zon Xian na may dalang maraming kalakal base pa lamang sa sakong daladala nito. At nung nasa malapit na ng lugar na tinatambayan ni Zon Xian, sambit ng younger brother niya na tingnan ng mabilis ang dala niyang kalakal ngayon, ang iyong younger brother ay maraming treasure na lots ngayon. Bastard, maaari bang tumahimik ka? Ano ba yung mga bagay na yan, tugon ni Zon Xian. Bagaman napakapangit ng ipinapakitang pag-uugali ni Zon Xian ay magiliw pa rin na ipinapakita ng younger brother niya ang mga kalakal. At isa-isa niya itong inilabas upang tingnan ni Zon Xian kung alin ba sa mga ito ang may higit na mga halaga. Big brother, sabihin mo sa akin, ano ang iiwan natin? At ang mga unggoy ay naghihintay pa rin sa pintuan. Ngunit sa kabila nito ay hindi naman matukoy ni Zon Xian kung alin ba sa mga bagay na ito ang mayroong halaga. Gayon pa man kinausap niya ang kanyang kwintas na may palawit na singsing, at humingi rito ng tulong, mangyaring tulungan mo akong makilala kung aling mga items ang mahalaga. Hindi naman nabigo si Zon Xian gayong tumugon ang ring na itaas na hilera, pangalawa at pangatlo mula sa kaliwa.
At ang nasa ibabang hilera, sa pangtatlo hanggang ikalima. At nagpasalamat naman si Zon Xian gayong hindi siya nabigo sa kanyang kahilingan sa ring na may nagngangalang Mister Do. Matapos naman ito ay isa-isa na niyang itinuro ang sinasabi ng ring na mga bagay na may halaga. At tuwang-tuwa ang younger brother niya sabay na tanong niya na ito ba ay magandang bagay. Ayon sa tugon ni Zon Xian, ang mga ito ay basura, ang nais ko lang ay ang ilan. Kung gusto mo pa rin na ibenta ito. Ayon sa mga patakaran ng White Dragon Gang, ang presyo ay magiging pitungpung porsyento, at ang mga gastos sa transportasyon at pataas at pababa na mga bayarin sa pamamahala ay ganap na madadala mo. At sinabi naman ng younger brother ni Zon Xian na ngunit sa presyo na iyon, mayroon pa rin tayong pagbabahagi ng kita na tatlumpung porsyento ng kabuuang presyo ng benta. At kailangan din nating dalhin ang mga gastos sa transportasyon, hindi ba tulad yan ng hindi kami mababayaran? Huwag kang magsalita ng mga walang kwenta, tanging ito lang maaari kung may benta. Lahat ng mga pagpapasya ay nasa aking mga kamay. Tugon ni Zon Xian sa kanyang younger brother na nag-iisip na siya ay nagugulangan. At dagdag pa niya na panatilihin ang mga bagay, hayaan silang dumating upang mangolekta ng pera sa isang buwan. Kung maglakas loob kang sumuway, hahawakan ko ang iyong pagbabayad hanggang sa susunod na buwan. Na agad ay sinang-ayunan ng kanyang younger brother. Paalis na sana ang mga ngalakal ngunit tinawag siya ni Zon Xian sabay sinabi niya na maghintay ng isang minuto, kunin ang mga piraso ng basura at ibalik na ang mga ito. Sir, yes sir, tugon ng alagad ni Zon Xian. Sa di naman kalayuan ng lugar na kinaroroonan ni Zon Xian, ay nakarating na rin si Yun Xiang kasama si Ajin. Dahil sa medyo malayo ang kanilang lugar ay kinailangang gumamit ng ating bida ng binocular para mas makita niya si Zon Xian. At bumuo din si Yun Xiang ng invisible formation, nabanggit naman ni Ajin na talagang powerful ang invisibility formation na ginamit ng Young Master. Hindi lamang nito madidistort ang liwanag at ihiwalay ang tunog, ngunit maaari rin itong harangan ang mga pagbabago sa kapangyarihan ng kaluluwa. Ito ay isang napakahusay na sandata para sa sneak assassination. At ang ating bida naman ay napagdesisyonan niyang lumapit sa lugar ng kanilang target kaya sinabihan niya si Ajin na samahan siya. Nabigla naman si Ajin sabay na tanong niya na ha, kung lalapit tayo, hindi ba tayo mapapansin? Okay lang, sumama ka sa akin. Tugon ni Yun Xiang at pagkatapos ay bumaba na siya sa bubong ng gusali. Maingat ang dalawa na naglalakad papalapit at pagkatapos ay umakyat muli ang dalawa sa bubong kung saan mas malapit kay Zon Xian. Sa mga oras naman na ito ay kinakausap ni Zon Xian ang kanyang rin sinasabi niya na Mister Du, mayroon bang alinman sa mga bagay na ito na makakatulong sa iyo at sa mabilis kong pag-unlad ng ating paglilinang?
At tumugon naman ang kanyang kinakausap, sinabi niyang wala. Well, hindi ako palaging maswerte. Gayunpaman, kapag ang mga bagay na ito ay muling naibenta, daan-daang libong Chando coins ang maidadagdag sa account, hahaha, salamat, Mister Do. Kung hindi lang ako pinalad na mapili mo, Mister Do, hindi ako magkakamit ng ganoon kabilis. Boss, sa tingin mo ba talaga ako ay maituturing na host ni Kao Ren? Natumugon naman ang nilalaman ng singsing na tinatawag niyang si Ginoong Do, ayon dito huwag mag-alala, basta't tayo ay nagtutulungan. Nararamdaman ko na ang apoy ng buhay ng kasalukuyang host ni Kao Ren ay malapit ng maubos. Napansin naman ni Yun Xiang na bakit ibang-iba itong Zon Xian sa Zon Xian na nakilala ko noon. Hindi maari, ang Zon Xian na ito ay may ganap na kakaibang pagbabago-bago ng kapangyarihan ng kaluluwa mula sa Zon Xian na kilala ko. Nang napansin ang ating bida ang singsing na hinahawakan ni Zon Xia, gayong sa kanyang nalalaman ang ibinibigay ng singsing na iyon ay ang fluctuation o pagbabago-bago ng soul power. Yan ang pagkakaalam ni Yun Xiang sa dati pa niyang buhay. Sa susunod nating video ay ang pag-uwi na ni Yun Xiang sa kanilang mansion, gayong sa pagdating ng gabi ay may gaganapin na isang piging, na dadaluhan ng ilang mga kamag-anak ng ating bida, ilan sa kanyang mga tiyahin at mga pinsan. Alamin natin kung paano ipapahiya ni Yun Xiang ang kanyang mga kamag-anak na sa pagkakaalam nila si Yun Xiang ay isang basura sa pamilya. Paano haharapin ng ating bida ang mga ito?